Here we go. So, ah, uh, tatawid tayo sa farm namin. So, andun na si Joto, you know. So, nakapag-harvest kahapon ng bunga at hahakutin natin. So, hindi, uh, kaya naman yan kasi four wheel drive naman to. Kaya naman itawid, pero ah, uh, hindi ko lang inano kasi nasa huli palagi ang pagsisisi. So, yan, tatawid tayo dyan at kukunin natin yung mga bunga. Tapos ikakarga natin dito. Yan. This is this will be the vlog series of our harvesting time sa aming farm. Let's go, let's go. Hindi naman siya ganun kalalim. Yan. So, ano yung tawag nito sa inyo? Sa amin, suba. Or in other words, river. Yan, hindi naman ito matatawag na lawa kasi hindi naman siya stagnant na water. So, ayan. Tawid lang tayo. So, hindi ako ngayon naka-boots. Katsinilas lang. So, dahan-dahan lang yung tawid. So, I will be right back. Bisbisan natin kasi andun na sila. So, after ten years, ayan, nakatawid na tayo sa ilog. So, let's go sa farm. So, ito dito, ito. Ito na nilalakaran natin sa ngayon. Part na ito ng farm namin. So, kung nasubaybayan nyo yung series of upload video ko, ano to dito, ah, langkaan ito dito, rain, tsaka dwarf coconut. Pero na-wash out dito ng Typhoon Odette. Nasira kasi yung dam doon sa unahan. So dito, ano, pumunta yung mga flash flood, yung tubig baha. So, gusto nyong magbahay, ayan, no, fine sand ito, oh. Hindi nyo na to kailangan, ano, fine sand. So, doon na tayo mag-video sa ating farm. So, ayan. So, walang tao, dalawa lang. Dalawa yung tauhan ni mama. Ayun. So, supposed to be may maghakot pero hindi daw pumasok. So, ang nangyari, me to the rescue. Tingnan natin.
So ayan. Yan po yung bumungad sa atin pagkaakyat natin. Yan. Yung mga hinarvest kahapon. So kita nyo naman, hitik pa sa bunga. So until August pa ito na harvesting. So dami po niyan. Yan. Unahin na lang muna natin dito. Yan. So medyo may kahirapan ang pag ano, paghakot natin ng bunga kasi tatawid pa tayo doon. So yung mga dyan na yan, yung mga kugon, lupa pa rin namin yan, pero yun nga, ang dami sang bagyo. So ayan. So di ko lang alam kung tig-ilan ang nasa loob ng bawat sako. Ito, ito dalawa, dalawa to, malalaki. Hindi na lang natin sisirain. <clears throat> Hindi na ito sisirain. Doon na lang sa bahay kasi bubuksan pa rin naman yan, yung mga bunga na yan. Ito. Buksan na lang natin para makita nyo. Ayan. Ayan. So, ayan. Ito, marami pa. Marami pang susunod na harvest. So, most likely sa katapusan may harvest tayo. And then sa July naman. Ayan, oh, kita nyo naman isang puno pa lang, oh. Hitik-hitik sa bunga. Ayan. <clears throat> So, ayan. We are back again in this small farm. Actually, seven hectares ito, pero wala, malaki ang damage ng Typhoon Odette. Yan. Hanggang dun pa yan. Dulo pa. So, hitik sa bunga. Yan. Kahit saan ka tumingin, may mga bunga ng E V A R C na langka. Yan. Yan.
Ito, kailangan pa ngang balutin, no? Kailangan po na deform na. Kailangan po yan balutin. Ang bunga na yan. Ito pa, oh. So may mga tapos na kami nagbalot, pero may mga panibagong bunga na naman na lumabas. Mga pahabol na bunga. Yan, oh. So dalawa pa yan. Pera pa yan. Ito kahit maliit pa, oh, yan, oh, may bunga na rin. Dalawa. Dalawa yung bunga. Yun, oh, marami-rami. So ayan, arrival tayo mula sa farm. So kita nyo naman yung lamat ng ano, mud sa tire. So maya maya buksan natin yan. Ayan.
Wa pa gali mo kuan kay kaya naghakot. Ang ang tawgon ko.
So in a while, buksan natin yan. Tapos titimbangin. Mm.